Gawin bago matulog sa araw ng Martes o Biyernes. Magsasaya ka sa laki ng swerte na darating. Merong mga bagay na po pwede nating ilagay sa ating tahanan upang makaakit ito ng swerte. Ang mga wealth manifestation na ating ginagawa ay nagdudulot ng swerte, lalong-lalo na kung ang gagawa nito ay talagang pinaniniwalaan ang kanyang ginagawa. Sapagkat mismong isipan natin o ang iniisip natin ang kumakalaban sa mga ritual na nilalagay natin sa ating tahanan, kaya't ang iba, ang tagal-tagal lang naglalagay ng ritual, hindi sila sinuswerte. Meron pong mga bagay na dapat na ginagawa kung magwe-wealth manifestation ka. Kinakailangan alam mo ang ginagawa mo at pinaniniwalaan mo. Ang mga ritual o ang mga wealth manifestation ay ginagawa po ng mga taong naniniwala at pamilyar sila sa mga gumagawa na nito. Maaari itong magdulot ng napalaking swerte kung magagawa mo ito ng tama. Sa mga taong at nagsasabing sila ay sinuwerte na, kayo po ang may gawa. Nai-connect ninyo ang inyong mga wealth manifestation kaya tinamaan kayo ng swerte. Lagi po natin tatandaan, kayo ang gagawa ng swerte ninyo sapagkat kahit anong share natin, kahit anong talakay natin, kung hindi kayang i-connect ng nanonood o hindi niya pinaniniwalaan ang kanyang ginagawa, hindi po yan magkakatotoo. Maraming gumagawa nito, maraming, maraming nagbago ang buhay sa paggawa ng mga wealth manifestation sapagkat wala namang masama na maidudulot sa'yo, bagkus ay swerte pa nga ang pupwede mong makuha kung magagawa mo ito ng tama. Kung mahilig ka sa ganito mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share mo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay. Three Leaves of Wealth. Kumuha ng tigtatatlong dahon ng laurel, ilalagay sa tatlong sulok ng ating tahanan. Gagawin ito bago matulog. So, ang ibig sabihin, kailangan mo dito ng siyam na piraso ng laurel, tigtatatlo kada sulok. Uunahin nating sulok na paglalagyan, kitchen. Lalagyan po ang kitchen ng tatlong dahon ng laurel at ilalagayan sa lagayan ng bigas. Ilalagay natin sa rice dispenser natin ang tatlong dahon ng laurel. Kapag nilagay mo yan bago matulog, siguraduhin mong wala nang nakatingin sa'yo or hindi ka makikita na naglalagay niyan. At hihiling ka. Ihiling mo ang lahat ng gusto mo na may kinalaman sa pera.
Ang laurel po ay mayroong majestic powers, lalo na pagdating sa paghiling ng tungkol sa pera. Maaaring magdulot ng swerte sa pera ang paghiling sa dahon ng laurel. Ilagay mo po sa ilalim ng uh, bigasan mo, sa loob. Ibaon sa ilalim ng bigasan yan, daganan ng bigas yan. Lagay mo po yan dyan. Meron pong senyales na tama ang paglalagay mo kapag hindi inamag yung laurel na nakalagay sa bigas. Ibig sabihin, activated yung laurel na yan at umepekto yung ginawa mong paghiling. Ngunit kapag inamag ang laurel na nakalagay sa bigas, palitan mo yan sapagkat maaaring may mga negative energies na inabsorb pa ng laurel. So para magkaroon ng epekto, gawin mo yan bago ka matulog. Ulitin mo paglagay. Nagkakaroon po ng pangyayari na naglagay sila ng dahon ng laurel nang bago sila matulog, inamag doon sa lagayan ng bigas. So ang sabi ko, palitan ng bago dahil maaaring may negative energies at yan ang nagiging dahilan kaya nababaon sa utang. Isa po yan sa mga uh, nagiging dahilan kaya nagkakaroon ng problema sa pera. Sunod na gagawin, maglagay ng tatlong dahon ng laurel sa living room. Pagdating sa living room, kinakailangan merong lalagyan ang dahon ng laurel. Kung meron kang maliit na mangkok na hindi ginagamit o kung meron kang baso or mug na hindi ginagamit, dyan mo ilagay ang tatlong dahon ng laurel. Ang tatlong dahon ng laurel na sa living room mo ilalagay, lagyan mo po ng bulak. At ilagay mo, isama mo sa kung saan nakalagay ang mga wealth enhancers mo. Kung may altar ka at doon mo nilagay ang mga money enhancers mo, kung ano man papaswerte na ginagamit mo sa bahay mo, doon mo ilagay yan. Sapagkat ang ibig sabihin po ng paglalagay mo ng laurel at bulak diyan sa kung nasaan ang wealth enhancers mo, magaang pagpasok ng pera. At mag-a-attract pa yan ng mga iba't iba pang opportunities na may kinalaman sa pera. Karamihan po sa atin hindi alam na ang mga ginagamit natin sa tahanan kagaya ng laurel, asin, bawang ay po pwedeng gamitin bilang pang-akit ng swerte. Maglagay ng tatlong dahon ng laurel sa ilalim ng higaan mo, ngunit ilalagay mo yan sa mangkok or baso na hindi ginagamit. Kailangan po may lalagyan yan. At pagdating sa laurel na ilalagay sa ilalim ng higaan, kinakailangan isulat mo ang pangalan mo at isulat mo ang pangalan ng partner mo o yung asawa mo, misis o mister mo, isulat mo. Tig-isang dahon ng laurel, isulat nyo buong pangalan nyo, pati apelyido. At ang isang laurel na natira, isulat nyo dan wealth at success. Ilalagay sa ilalim ng higaan. Tandaang mabuti, kapag hindi inamag yan, hindi nasira o kung ano, walang anumang nangyari na natiling masigla ang dahon ng laurel, o ang ibig sabihin walang anumang amag o anumang pagkasira na naidulot dyan sa ilalim ng kama ninyo, magkakaroon po ng swerteng paparating. Ganun po, makikita ninyo kaagad yan kapag ka hindi umiepekto yung mga ritual na ginagawa ninyo kasi yung ginagamit ninyo, nasisira sila, nabubulok or inaamag. Diyan po ninyo makikita na hindi talaga iepekto. Kaya nga po kapag magre-ritual kayo, siguraduhin ninyo nakahanda ang isipan ninyo at ang paniniwala ninyo sa ginagawa ninyo dahil kung minsan, yung paniniwala natin yung nagiging dahilan kaya't hindi tayo sinuswerte. Dapat tandaan po bago gawin ang uh, ritual, ang ating laurel po na gagamitin, maging laurel man natin na nakaimbak sa bahay natin yan, o yung binili natin sa palengke o sa mall, papaarawan po natin. Kailangan po pasinagan natin ng araw yan para maalis yung mga negative energies at mag- magkaroon po ng enerhiya, ma-activate yung dahon ng laurel. Ito po ang isa sa mga pamamaraan ng pag-activate ng dahon ng laurel. Maliban na lang po dun sa mga marurunong magpungsoy, pwede po silang gumamit ng mga mantra o may mga orasyon pong ginagamit para ma-enhance yan. Ngunit para naman po doon sa mga gagawa ng ritual, paarawan nyo po. Napakabisang uh, uh, pang-activate po ng sikat ng araw. Pwedeng-pwedeng gawin yon bago ninyo gawin bago matulog. Or kung gusto nyong gawin ng araw, pwede naman. Pero mas maganda kung gabi ninyo gagawin yan bago kayo matulog. Mas epektibo po yun at tandaan natin yung uh, Martes at uh, Biyernes natin yan gagawin. Tandaan po natin mabuti. Meron pong mga magical powers na maaaring maidulot sa atin ang paglalagay natin ng laurel sa ating tahanan, lalong-lalo na kung may kinalaman yan sa pera o yung mga oportunidad sa pera. Kung na, nagnanais tayo ng maraming pera, pwede tayong gumamit ng laurel. Ganon din po ang ibang uh, mga uh, pang-enhance po, pwede pong gamitin. Ngunit ang laurel po ay ginagamit ng karamihan sa mga wealth ritual nila. Iba't ibang bansa ang gumagawa at nagdudulot po talaga yan ng swerte, lalong-lalo na kung yung gumagawa niyan ay taos-puso ang paggawa. Mas madaling nakikita ang swerte. At